Umorder dyan, punta sa may P O po. Lang po kayo sa aming page, Bro Manila. Meron din Panda.
No doubt.
Isang magandang hapon po mga kabros Biryani. Isang bagong challenger na naman po ang sasabak sa ating Pastil Challenge. So makik- makikita nyo po, wala po tayo sa resto. Nasa outdoor po tayo. Dito po tayo ngayon sa aming bagong pwesto sa convention. So ayan po. Sir, pangalan?
Genesis Fajardo po.
Taga saan po?
Taga Bulala sa Ganoy, Bulacan.
Paano nyo po nalaman yung challenge namin?
Um, nakita ko po siya sa Facebook page po.
Sa page. Ah, okay po, sir. So, sir, bago, bago ang lahat na po, explain ko muna po sa inyo. Ang kailangan, ang kailangan nyo pong ubusin is isang order po ng aming pastil overload. Bali, yung, yung rice po is meron po siyang extra, isang extra rice. Time to beat nyo po is one minute six seconds. So, one minute five seconds, pasok na tayo. Pag po hindi na kaya, taas na po yung dalawang kamay. Pag po naubos, labas na po hindi. So, meron pong ano, audience impact si sir. Ayan. <laughs> Hi, guys. <laughs> So, papalo po sa aming page. So, mag-start na po tayo. Again po, sir, time to beat po is one minute six seconds. So, mag-start na po tayo. In three, two, one, go. Sa mga gusto pong umorder dyan, punta lang po kayo sa resto namin, sa may P O po. Sa mga gusto pong umorder, message lang po kayo sa aming page, Bro's Biryani. Nagdi-deliver po kami Bulacan, Pampanga, Metro Manila. Meron din po kaming Grab and Food Panda. Visit lang po kayo sa apps, then search nyo po Bro's Biryani. twenty-three seconds. Again po, time to beat is one minute six seconds. Sa mga gusto pong sumabak sa aming challenge, message lang po kayo sa aming page para po masked po natin ang inyong challenge. thirty-six seconds. Bro's Biryani po is located at Pio Cruz Cosa, Calumpit, Bulacan. Open po kami eight A M to nine P M. Available din po kami sa Grab and Food Panda. fifty seconds. Again, time to beat is one minute six seconds. fifty-eight seconds. one minute. one minute eight seconds.
one minute sixteen seconds. Price po natin is five hundred pesos. At tinaas na nga po ni sir ang kanyang kamay. one minute twenty-five seconds. Sir, ano masasabi niyo sa aming challenge?
Saya po.
<laughs> Ano mapapayo mo sa mga balak sumubok sa aming challenge?
Payo ko lang po. Huwag po kayo kumain mula umaga.
<laughs> Fasting. <laughs> Baka may gusto kang shoutout, sir. Batiin.
Shoutout po pala sa nanay ko. Shoutout na. Yay!
Like and share na lang po sa aming page, Bro's Biryani. At dito na nga po nagtatapos ang ating challenge. Maraming salamat po, sir.
Thank you po.
Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.